Kita mo.
Ayan, ganyan lang.
Yan yung sinasabing may edad pag ano.
Apa, ap, ayan, hahawakan ko para makakaya.
Tignan mo, kailangan mo ng ano, suporta.
Mm.
Hindi siya makatayo ng ano, kailangan.
Ah, kailangan ba?
Kailan, kailan, kailan nangyari yan? Kailan yung pumut?
Five, five days ago, twenty-five.
Five days ago, fresh na fresh pa. Ano yung ginagawa mo noon nung narinig mong may tumunog sa balakang mo?
Naliligo siya.
Ah, iniisip ko, kasi dito, kilala na kita matagal na.
Mm.
Ang iniisip ko, naku, pag pa- ano tayo doon, matagal yan, matagal. Eh, ito, sabi ko, baka naman,
Nag-try siya sa iba.
manghihilot lang.
Okay, huwag mo yan ang sasabihin ha. O, sige.
Manghihilot lang. Papa, papa, ano ko lang, papa, hatak ko, baka maibalik.
Mm. Hinata ka. Okay.
Ano, sabi ko, ay hindi, doon na tayo.
Sige. Eh, dito naman kasi walang pilitan eh.
Buti na, buti na lang maluwag.
Choices nyo yun eh. Oh. Ano ngayon? Linggo-linggo lang ang pinupuno namin.
Ayun.
May nagka-cancel ngayon, alam nyo kung bakit? Di ba, nung nakaraan binaha.
Lubag.
Yung iba hindi pa na. Eh, ang taas ng baha, ang isang palapag yung baha. Sabi ko sa kanila, nagchat-chat sa amin. Nagchat-chat sa akin sa personal number ko, Master, di kami makakapunta, cancel kami. Kasi, wala, di pa kami nakarecover. Ang taas pa ng ba- hanggang balakang, papahilot ako ng paa. Hanggang dito pa rin yung tubig, oh.
Oo, naabutan nga namin si nanay eh.
Lalo yung balakang. Yung isa taga Maynila, di ba? Lumubog sa Maynila, hanggang dito pa yung tubig.
Lumito eh, oo.
Eh, syempre, mas naiintindihan ko sila kung bakit sila nagka-cancel. Kaya ngayon, kung mapapansin nyo, ang bilis, sanling, li, halos ilang araw lang, makakabook kayo. Ganun, kailangan nyo lang mag-chat kasi darating naman yung panahon, magpapatong-patong naman yung ano ko. <laughs> Kasi, yung mga na-cancel, Master, naka okay na kami, yung bahay, goods na.
Sabay, sabay-sabay naman.
Lilini, kasi yung iba, pinagli, naglilinis pa ng mga ano, nabasa. Pero mas alam ko, para sa akin ha, para sa akin lang, mas maganda na yung gano'n na baha kaysa nasunugan.
Ah, totoo.
Ay, totoo yun.
Yung nasunugan, di mo na kayang patuyuin yun.
Ah, uh,
Nasunog na. Pero yung nabasa, pwede mong patuyuin. Yung damit, pwede ba? Pero pag nasunog na,
Umuupa naman ang bahay.
muhupa naman ang bahay. Pero mayroong isang lugar na, na kasagsagan ng baha, nasusunog yung bahay nila. Grabe. Sana huwag naman maulit. Relax. Alam nyo, hindi kailangan muna ng hatak dito. Kailangan muna nito timing ng balakang. Higa kang patagilid. Saan mas masakit, kanan, kaliwa?
Kaliwa.
O sige, kali. I-timing muna yung balakang nyo. Pansinin nyo yung tayo nyo, hindi kayo makadiretso ng tayo.
Hindi.
Yun, kailangan niyang diinan.
Ayan, oo, yan, yan, ayan.
May pressure.
May ano. Pero siyempre ako sanay na ako sa ganyan. Kuman, dami ko na nakikita ng ganyan eh. Itong method lang na ginagamit ko, kita nyo napaka-effective nito. Relax lang. Huwag nyo lang lalabanan, ha? Yan, kabilang side. Okay, relax lang. Yan. Hindi naman masakit yan, huwag nyo lang lalabanan. Tsaka yan pwedeng hatakin. Tihaya.
Kaya?
Yeah, yeah.
Yan, tihaya lang. Ay, usog lang konti.
Akyat po kayo, akyat po kayo.
Akyat ba?
Yan. Tsaka yan pwedeng hatakin. Pero kung hindi pa maayos yung sa balakang, hatakin mo to, walang mangyari.
Ah, oo, gets.
May pattern yan. May pattern po yan. Ako hindi ko na sinisikreto yung mga ganito. Kasi alam ko marami sumusunod sa akin eh. Chit-chat nga sila. Yung iba, yung ibang board ko, binamimigay ko na sa kanila eh.
Dapa po.
Dapa. Eh, darating ang panahon, sila naman ang sisikat.
Gilid yung pinaka.
Di ba? Hindi ko naman kayang i-handle lahat ng tao eh. Daang milyon tayo eh. <laughs> Di ba? Para yung iba, magkaroon din ng chance na maging kagaya ko rin. Relax lang. Okay lang kayo dyan. Tay. Han.
May, ma- may manok.
Hindi, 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 hindi naman namamanhid. Hindi naman kumikirot na masakit.
Hindi naman.
Okay, good. Basta sabihin nyo lang kung ano yung kalagayan nyo pag nakadapa kayo, nakatihaya kayo. Kasi iwasan natin yung sobrang pagkaipit. Kung talaga may nakaipit pa. Hindi yung bira ng bira. Masakit na, masakit na pala. Tinitiis nyo dyan. Ay, massage mo na siya. Yeah, yeah, kayo tayo.
Pasok yung balakang. Ay,
Ayan, huminga muna kayo. Inhale, exhale muna. Okay naman. Huwag yung lalabanan ha. Sa inhale, exhale lang. Normal na inhale, exhale. Inhale. Exhale. Thank you. Diyan lang muna kayo. Huwag kayong tatayo ha. Yan. May naramdaman kayo. Diyan lang muna. Hayaan mo lang muna sumingaw dyan mga ilang segundo. Ngayon, may mararamdaman pa kayo dyan. Konti na lang. May pain pa siya. Siyempre sira yung disc niya yan. Pero hindi na yung kagaya ng parang gusto nyo may kapitan eh. Siyempre, katulad nung kanina, pag tayo, hindi ba? Gano'n naman talaga eh. Pag masakit ang balakang, kailangan kahit papaano tutukod tayo eh. Parang hindi nyo kaya yung body weight nyo. Yung body weight natin lang, eh, hindi talagang may, alam nyo, may sasabit eh, may, may ipit, gano'n, pakiramdam.
Nagsasabi ay.
Ngayon, yung ganyan pakiramdam nyo, may namamanid, may kumikirot sa balakang, kumusta? Wala naman. Wala. Okay. Pag ginanito ko, wala. Yan. Wala. Okay. Very good. Good sign yan. Good sign. Tagilid muna kayo, tay. Tapos tukod nyo yung siko nyo. Baba nyo to. Sige.
Ano ba ako?
Oh, yan. Tukod nyo yung kamay nyo, siko nyo. Yan ang tamang pagtayo. Dito kayo kukuha ng puwersa. Ha? Sige, ayos ka ng upo. Ayos ka ng upo. Yan ang tamang pagtayo. Huwag kayong tatayo ng balakang ang gagamitin nyo. Pag sira ang balakang nyo. Kasi sira nga eh. Kailangan sa paghiga, pagbangon,
Dito ka muna.
technique na tayo. Kasi nasasabay, yung mga back pain, back pain natin, nasasabayan pa yan yung tinatawag nating sign of aging. Bigla na lang tayong may biglang kirot. Minsan, may namamanid-manid sa mga laman-laman natin. Ngayon yung mga sign of aging, may mga kirot-kirot na lang nang hindi mo inaasahan. Nakahiga ka, may sumasakit sa tuhod ko, may sumasakit sa mga laman-laman ko rito. May sumasakit sa mga ganto-ganto ko. Yung mga masil-masil ko parang pumipintig-pintig. Yan, sa mga pinagod natin yan sa maghapon.
Ganito yung ibig ko sabihin, oh, sir, oh. Di ba, nakahiga tayo. Pangkaraniwan, nakahiga tayo. Huwag tayong tatayo ng ganito kasi ang hirap. Yung pag ganyan.
Yan ang practice ko eh. Ah.
Yan, ganito tayo. Tagilid mo tayo. Ito, malakas yung siko natin. Kamay, oh, yan, oh. Tukod mo ng ganyan. Baba mo yung paa mo. Hindi pwersado yung kamay mo, ay yung balakang mo.
Balakang, mm.
Ngayon, huwag kang kumapit. Huwag kang kumapit sa ano mo. Oh. Huwag kang kumapit. Sige. Tayo. Oh.
Yung bugbugan ng mahalaga, mahalaga, yung sinasabi mo, yung bugbog ng konti.
<laughs> Upo. Tayo. Oh. <laughs> Upo. Kanina.
Talagang ganyan talaga, hindi ko kaya pa.
Ngayon, ganitong mararam-, ganitong nararamdaman nyo, tay. Yung disc kasi natin, sugat yan or masakit. May talaga meron pang pain. Hindi naman siya totaling masisiro. Pero, pag alam mo na kasi, pagka, malalaman mo pagka ano eh, na-adjust ka, hindi na yung kagaya kanina.
Yung po.
Ah, ano nangyari sa balakang ko?
Wala ng gano'n.
Yun, wala nang ganong intense na ano. Tapos, yun nga, makaka-move-move na kayo. May pain pa siya roon dahil sa may sugat ng disc. Pero three to four days, habang tumatagal, habang tumatagal,
Nawawala.
pahupa na ng pahupa yan. Okay? Kasi, once na nagkaroon tayo ng mga back pain, automatic, yung mga muscle natin ganito, kinakapitan ng mga muscle spasm. Yun yung pagkuumatching ka, <clears throat> parang ang tigas, uh, parang may ground na hindi mo mawawari.
Yun yung masakit.
O ngayon, subukan mong gumano. <clears throat>
Oh, wala na.
Oh. Hmm, ayan, ah, may ubo talaga si sir.
<coughs> Andito, andito na talaga dito.
<laughs> Sa lalamunan niya.
<laughs> Pumuputok.
Sumabit talaga yung... Oh, kaya na.
Okay, no.
Pahinga nyo lang, tay. Huwag muna kayo magbubuhat ng mabigat. Under tre- treatment kayo. Kumbaga, ngayon pala na-adjust. Tapos, pahinga nyo lang muna yung katawan nyo. Hayaan nyo lang muna yung mga kung sino man kasama nyo sa bahay magbubuhat ng mabibigat. Iwasan nyo lang muna yun, ha? Pag meron pa, Martes ulit bumalik kayo. Pero kung wala na, no need ka na, ha? Salamat tayo.
Thank you. Thank you, bossing. Bossing. Yeah.